Wow.
Shout po. Sa lahat po ng kumakain din. Shout po sa inyo lahat.
Shout.
Mamaya pa yung out.
Ayan, magandang araw po mga kabukids. Ah, ngayong araw ay magluluto po kami ng gabi. So meron po kami ditong nakuha na mga gabi doon sa kabilang side ng aming area. At lulutuin nating ulam for today. Ayan, ginagayat-gayat ni Jinky yung kanyang laman. At kay Tita B naman yung kanyang mga tangkay. Kasama natin si Tita B ngayon. At saka si
Kabilog!
Kabilog, kasama natin ngayon. Dahil ang ating ulam ay masarap. <laughs> Walang pasok.
Bukas wala, bukas walang pasok.
Ba, ayos ah.
Wala kang pasok?
Holiday.
Holiday!
Holiday. Ayos ah.
Holiday.
Holiday.
May holiday.
Holiday.
Holiday pala bukas eh. Mm.
Dami na rin yan, no?
Mm.
Mag-ano po kami ngayon. Mag lalagay kami ng bagoong. So binagoong ang gabi. Tapos sasahugan natin ng ating niluluto rito na pritong suran. Ah, pritong suran. <laughs> Inihaw na suran. Ayan. Oh. Yan ang ating isasahog mamaya. Baliktarin natin to mga kabukids. Para hindi masyado mabigla ang ating ihaw-ihaw. Wow. Yun oh.
Wow! Matindi ang sikat ng araw. Nakakasilaw talaga guys kapag medyo makulimlim tapos biglang sumikat yung araw. Oh, pinawisan na kagad ako. Todo-todo, hindi pa tayo nagsisimula magtrabaho niyan.
Naglabas ka eh.
Sabi mo natin, itatanim natin yung maliliit.
Doon marami pa doon, di ba?
Ayun na lang, magkuha na lang ulit.
Oo. Maliliit na lang.
Ito po kasi mga kabukids, kaya kinuha namin kasi balak namin po doon sa may yung kulungan ng itik, meron po kaming ginawang net, pinalibutan ng net, tapos kinulong namin yung itik doon nung mga ilang buwan din. Ngayon, gumanda po yung lupa. So tumaba kasi nagkaroon ng mga ipot doon at naging putik-putik siya. So balak ko, tatamnan ko ng gabi para mabilis na lumaki yung gabi doon. Eh wala na rin doon yung itik eh, naikulong na namin. Kaya at yung mga maliliit po nito, yung, pa, yung mga suwi niya ay itatanim namin mamaya doon. Kaya yan, katulong natin si Bilog mag ano mamaya magtatanim.
Mas malalaki pa yun dito.
Ako maghalongkat.
Pag, pag tumubo, mas malalaki pa yun dito.
Maghalongkat. Oo, kasi mataba.
Hmm. Ito ba ang ano dun?
Ito po kasi tinanim ko doon sa may baba na medyo matubig din naman. Yun nga lang hindi ganong kagandahan yung lupa na napagtaniman. Kaya dapat po ito lalaki kasi laki ng tao. Doon sa nakuna namin malalaki to eh.
Hmm. Lampas tao, no?
Lagpas tao pa. Pero yun sa amin hindi masyadong lumaki. Susubukan namin kung mag-work yung aming idea.
Lampas tao din naman. Kay Bilog. <laughs> Nakakaamoy na yung langaw.
Ba't sa'yo pumupunta?
Naamoy niya yung isda.
<laughs> Ah, <laughs> akala ko ikaw namin.
Naligo ako.
Sarap din ang sagot niya. Yung isda nasa kalan.
Oo.
<laughs> Dito.
Dito pupunta. Naliligaw yata yung langaw na yun ah. Bastos yung langaw na yun ah. Naligo naman ako ah.
Hindi yung mga ganyan kasing isda na pang-ihaw, yung mulmol, mga suran.
Mm-mm.
Ang lakas sa langaw niyan.
Mm.
Tingnan mo, pag hinango natin yan at medyo lumamig-lamig,
Ang lahat.
ubos na yan. <laughs>
<laughs> Pati yung tao nakatang.
Naamoy nila yung bituka.
Tao pala nagdali, no?
Pati si Cloud nandiyan na rin nakatang tanghoy sa ano.
Tama na to, madami na.
Dami na talaga yan. Ito yung mga laman niya mga kabukids. Ito yung tangkay.
Konting dahon lang. Tikman natin ang binagoongang gabi. No? Pwede na yan. Hanguin na natin. Dumidikit.
Yan. Parang gusto ko na lang gumawa ng masarap na sausawan para dito. <laughs>
Bukas na lang yung ulam.
Parang ayoko na ng binagoongang gabi. <laughs> Saidin natin yung katas. Oops, sayang yung luya. Balik natin. Mm. Ayaw nila?
Ayaw ng mga nanay.
Bakit ayaw nyo yan?
Wala na naman kain ng anak nila, pabusin nila.
Kachuchusi din talaga eh. Kala mo talaga mayaman eh.
<laughs>
<laughs>
Gusto nila yung inihaw.
Tama na yan.
O, tama na daw, bilog.
Gusto nila yung inihaw mo kanina. Yan.
Gusto pa nila yung inihaw. Aba, aba, matindi. Mmm. Bango. <laughs> Unahin natin tong laman ng gabi kasi medyo matigas. Dalawa lang kasya. <laughs> Pwede na yan, no?
Mm-hmm, ay bala ka.
Yan. <laughs> Masarap kasi isawsaw to eh.
<laughs> Yun na yun.
<laughs> Isasawsaw ko to sa mm, kalamansi na may sibuyas.
<laughs> Mm.
Takpan natin.
Sarap yan.
Dalhin ko to kay Kim bukas.
Yang pasalubong kay Kim.
Ito. Mm. Sawa na siya sa kakaulam siguro ng kando ni Pansit Canton. <laughs>
Kaya next marami masarap yun.
Yeah. Ito, nakatusok to sa net. Yan, ito hilahin ko dito ah. Yun. Ay, hila siya.
Ayan po mga kabukids, yung mga gabi na gusto namin itanim ay dito. Ayan, kung mapapansin nyo po, maano na siya, maputik. So ito po yung net na ginawa naming temporary kulungan ng itik nung pinakawalan namin. Yun nga lang ngayon eh, kinapitan na siya ng mga damo. So naanuhan na siya ng mga ugat-ugat yung nasa ilalim na side. Kaya medyo mahirap nang kunin. At kinakailangan po namin kunin to kasi sayang din.
Okay.
Uh, magagamit namin to doon sa paglalagay namin ng net sa bubong ng kulungan ng itik para hindi na bibili ng bago. Kasi sayang nga po. Para makatipid-tipid ba tayo? <laughs> Kaya ayan, medyo tinatyagaan lang namin ni Tita B.
Hanggat kayang i-recycle.
Mm-mm.
Pag sa
Nahirapan lang kasi meron ditong ano eh, balagbag na buho na nilagay ako dati. Ang haba pa naman to ng tatanggalin natin. Hanggang doon po yan eh. Mula po doon, pinaikot ko ng ganito. Kasi nung kinulong namin sila dito, medyo bata-bata pa, maliliit pa sila. Eh, ilang buwan yung nakalipas, wala, nag ano na siya, kinapitan na. Ito po ay ano namin dati, kulungan din namin ng manok. Ang daming beses na to na recycle eh. Kulungan ng manok.
Tibay pa rin. Sasugod to?
Oo. Yung nandun na ginawa kong kulungan da. Tapos, yung ibang karugtong po nito nilagay ko rin dyan sa, sa kulungan ng itik.
Tibay pa rin.
Tapos itong mga tira, yan, naging ganito naman. Tapos, oo, ano na yan, limang taon.
Matibay ang net na yan.
Ito limang taon na to. Pero matibay pa.
Kaysa sa itim, no?
Oo, maganda tong green.
Maganda rin siguro ang presyo nito.
Okay rin. Sulit naman. Atake mo daw, Tita B. Putulin ko. Oops, wait lang. Huwag mo masyadong atake, baka uh, ano, mapursa.
<laughs>
<laughs>
Hindi na yun.
Yan.
Baka maplesta yung halaman. <laughs> Sumama na. <laughs>
Oops, naputol na yung ibang part. Medyo rumurupok na rin ng kaunti.
Pwede pa yan. <laughs>
Kakasabi lang kanina. <laughs> Matibay pa bumili ito.
Kakasabi lang matibay. Kasi ito nakabilad sa ulan init.
Oo.
Kaya na ano talaga siya.
Hindi po kasi pwedeng hindi namin lagyan ng net yung kulungan ng itik. Eh, nangyari sa amin last year, bagong-bago yung bubong. Tapos di namin nilagyan ng net. Ngayon, kapag umuulan ng malakas hangin, tumitikwas yun po yung talagang nagsisimula ng pagkasira. Eh, kung lalagyan ko ng bago, may kamahalan. Medyo magastos din talaga. Kaya ito na lang muna. Temporary.
Permanent. <laughs>
Time permanent.
Baka mauna pa nga yung nipa dito eh.
Temporary permanent. Oo. Sana nga kasi yung nipa umabot man lang ng three years. Habol ko. Para sulit naman yung ano, pagod natin maglagay dyan. Tsaka yung pagbili natin.
Oo, eh. Ano?
Putol yan eh. Pinagdugtong ko lang. Okay na siguro yan. Next week na yung kadugtong. <laughs> Ang tagal eh.
<laughs> Nagabag, bumabagyo na naman.
Mga nagpapabunot yung kapitbahay natin. Tayo walang ano, palay.
Next year na lang tayo magpalay.
Next ano.
Alanganin kasi ang panahon eh. May ulan, may init. Nasa sabog mo lang. Babanatan ng init.
Sa akin walang alanganin ng panahon. Alanganin ng budget.
Budget. <laughs>
<laughs> Yun.
Mahirap kasi ipilit kapag kaalanganin ka, malulugi ka lalo. Kailangan pag sinimulan mo, dapat ano mo talaga, fokusan mo ng pati budget. Hindi lang time.
Traktura talaga to.
Hmm.
Tabi. Eh, dito ako excited eh.
<laughs> Tulog na yung excited magkain.
Wala na yung kaagaw ko, nakatulog na.
Yan na lang siguro para hindi magsikip. Kain po mga kabukids.
Kain po.
Pahinga muna kasi uulan na eh.
Mm. Okay.
Yung aming kasama na bata, si Bilog, nakatulog, masama yung ano, pakiramdam. Mamaya na lang siguro yung kakain pagkagising. Yan ang kulog ko.
Uulan na naman.
Wow! Inihaw na suran. Yung aming inihaw, inihaw namin, tapos sinahog, tapos tinanggal. Ang galing. Ang sikip kasi eh.
Mm.
Masarap din po itong ano, binagoongan. Kung medyo nasasawa-sawa na kayo sa gabi na laging ginagataan, pwede rin po yung binagoong. Para siyang may saluyot, di ba?
Hmm.
Mm, sarap.
Kaya magkain ng nakakutsara sa ako na.
Kamay na lang tayo, Tita B. Hindi natin na ma-enjoy yung pagkain natin pag nakakutsara eh.
Ayun, gising ka na, Bilog?
Hmm.
Kain na tayo.
Kain na, Bilog. Sama ang pakiramdam eh.
Kung gising ka na, magpunta ka na lang dito, ha?
Hindi yata ginagawang suriso, di ba?
Oh, suran.
Ang suran.
From the word sorry so.
Suran.
From the <laughs> word suran.
Anong chorizo?
Yung maalat na daing na puro laman.
Ah, oo. Ah, ano yung tawag doon? May isa pang term doon.
Lawahita.
Hmm, labahita.
Yun.
Hmm, ito pala yun?
Mm-mm. Pinatanggal ang kanya ko.
Mm.
Firm kasi yung laman niya, di ba?
Mm.
Shoutout po sa inyo lahat mga kabukids. Wala tayong shoutout na specific, no?
Mm. Mm. Naalala ko si Sir Mark Contado. Kain po, sir.
Shoutout po. Sa lahat po ng kumakain din. Shoutout po sa inyo lahat.
Shout. <laughs> Sobrang gutom.
Mamaya pa yung out. Shout out. Shout out. Mm.
Ngayon lang natin na-try itong binagoongang gabi, no? Sarap din pala.
Paksiw, masarap din. Laging ginagawa ni Mama B.
Para siyang paksiw lang na ano, yung nilagyan ng yung mga ano ng ito dito, kandis.
Bagoong. Mm.
Hindi siya gaano maasim.
Mm.
Mm. Sa akin okay lang. Kay Jinky ayaw, hindi niya masyadong trip.
Oo, hindi, hindi ako sanay sa paksiw na gabi. Gata. <laughs>
Yung isang, yung isang klase kasi yun ang ginagawang paksiw, yung native.
Mm.
Ah, yung mabiolet, no? Kasi ito malaki masyado yung tangkay.
Tsaka walang laman, yung walang laman yun.
Sili oh.
Mm.
Hindi ako sanay kumain ng sili. Ito yung sinusubukan ko. Kasi nainggit ako sa iba, kinakain nila yung siling haba.
Mm. Tsaka ano no, sibuyas yung hilaw.
Hmm.
Akala mo walang anghang.
Parang kamatis, oo. Parang kamatis lang yung kain eh. Pero habang tumatanda ka, nagugustuhan mo yun. <laughs> Buti tabi. May kanin pa tayo doon nakasalang. Kainin.
Gusto mo tubig? Sino ang gusto ng tubig? Nandito lang oh.
Nakatago lahat ah. <laughs>
Hindi kasi kasya eh.
Pang dalawahan lang.
Hmm, yung mesa po kasi namin mga kabukids, naka-design lang sa aming dalawa.
Oo.
Kasi kami lang din nakatira rito.
Pag may bisita sa labas na kakain. <laughs>
Pag may bisita, wala.